Hindi pa man kalagitnaan ng 2024, pero nakasaksi na ang mga tao ng ilang unyon ng pag-ibig sa pagitan ng mga lokal na celebrity at ng kanilang mga kasintahan. Ilang mga bituin at personalidad ang naglakad na sa altar ngayong taon, maaaring para sa kanilang pag-renew ng mga pangako, pangalawang seremonya ng kasal, o unang pagkakataon na nagpakasal. Tingnan ang ilang mga napakagandang bride na celebrity at ang kanilang mga wedding look sa video na ito. Heart Evangelista. Ang global fashion icon na si Heart Evangelista ay nag-renew ng kanyang mga pangako kay Chiz Escudero noong Pebrero na nakasuot ng couture gown ni Elie Saab. Swarovski. Ang pangalawang gown ni Heart Evangelista na gawa ng Pilipinong designer na si Michael Leyva ay napalamusyan ng mga Swarovski crystals. Valeen Montenegro. Nagpakasal si Valeen Montenegro kay Riel Manuel sa isang intimate na seremonya noong Enero. Cinched. Ang custom beaded bridal gown ni Valeen Montenegro mula sa Banggo, New Manila ay nagbigay diin sa kanyang baywang. Angelica Panganiban. Si Angelica Panganiban at Greg Homan ay nagsagawa ng kanilang pangalawang kasal sa Siargao noong Abril. Welcome dinner. Si Angelica Panganiban ay nagsuot ng mga piraso mula kay Rosa Clar, kapwa sa araw ng kasal at sa kanilang welcome dinner. Jessy Mendiola. Noong Pebrero, sina Jessy Mendiola at Luis Manzano ay nagkaroon ng pangalawang kasal sa Coron. Reception. Ang klase na reception dress ni Jessy Mendiola ay gawa ni Boom Sason. Angeline Quinto. Nagpakasal si Angeline Quinto kay Nonrev Daquina sa Quiapo Church noong Abril. Gown. Naglakad si Angeline Quinto sa altar suot ang isang napakagandang piraso ni Neric Beltran. Chelsea Robato. Si Benjamin Alves at Chelsea Robato ay nagpakasal noong Enero. Lace. Ang intricate lace gown ni Chelsea Robato ay ginawa ni Francis Libiran. Ria Atayde. Nagpakasal sina Ria Atayde at Zanjoe Marudo noong Marso. Sweet. Si Ria Atayde ay nagsuot ng off-shoulder white dress sa kanilang araw ng kasal. Laureen I. Ang lifestyle content creator na si Laureen I ay nagpakasal kay Miggy Cruz sa isang timeless na piraso mula kay Vivienne Westwood. After Party. Para sa kanilang after party, sina Laureen Uy at Miggy Cruz ay nagsuot ng mga damit na gawa ni Neric Beltran.